Morning mga kasunlover. Medyo matamlay pa tayo ngayon. Ilang araw na kasi akong may sakit. Gawa nitong ulan. Maaraw, tas umuulan na naman. Nangyari lang to nung naglaba ako nun, tas naambunan ako. Kaya iyan, nilagnat ako. Sumakit yung ulo ko. Hanggang ngayon masakit pa yung ulo ko. Ayan, wala pa tayong ayos. Ang gulo pa ng buhok ko. Yung barracks namin, hindi ko pa maayos-ayos. Pero nakapaghugas naman ako ng ano, yan, plato. Kasi habang meron akong sakit, yung asawa ko muna yung nagluluto, nagsasaing pag umaga. Siya din nag-aasikaso minsan sa akin. Pero nagtatrabaho pa rin siya. Mapasok pa rin siya sa trabaho. Siya nga po pala sa mga hindi nakakaalam, construction boy lang ang asawa ko. Yun lang trabaho niya. Pero marangal naman, di ba? Para hindi siya mapagod ng sobra. Yan. Kahit masama, medyo masama pa pakiramdam ko, naghugas pa rin ako ng plato. Para pagdating niya wala nang hugasan. Sakit ng ulo ko, mga kasunlover. May ubo pa ako. Kaya hindi ako masyado ngayon nakakapag-vlog. Pero hayaan nyo, babawi tayo sa susunod, okay? Ingat-ingat din tayo mga kasunlover para hindi kayo magaya sa akin. Magsusombrero kayo, kaya magpapayong pag umuulan, pag umaambon. Ayan.